Suportado ng ilang mambabatas at partido ang pagpapatuloy ng pamumuno ni House Speaker Martin Romualdez sa paparating na 20th Congress. Ang detalye ihahatid sa atin ni Kate Renya live mula sa Batasang Pambansa. Kate?
Princess, suportado si House Speaker Martin Romualdez ng 240 mambabata, mahigit two-thirds ng elected lawmakers sa Kamara. Sa kabila ng mga espekulasyon sa posibleng pagbabago ng liderato sa Kamara sa pagpasok ng 20th Congress, kumpiyansa si Deputy Speaker David J.J. Suarez na mananatiling House Speaker si Leyte Representative Martin Romualdez. Inihayag ni Deputy Speaker Suarez na hindi bababa sa 240 miyembro ng Kamara ang lumagda ng Manifesto of Support at patuloy pang umaakyat ang bilang nito. Anya, maituturing na itong supermajority. Ani Suarez, ito'y patungkol sa pagkakaisa, paggawa at pagtitiwala sa matatag na pamumuno at prinsipyo ng Speaker. Binigyang diin din niya ang tagumpay ng Kamara sa nakalipas na 3 taon. Ayon pa kay Suarez, ang matinding pagpapakita ng suporta ay nagpapakita ng hangarin ng mga mambabatas na ipagpatuloy ang mga naabot ng 19th Congress sa ilalim ng parehong pamunuan. Dagdag pa niya, si Speaker Martin Romualdez ang nananatiling pinakamalakas at pinakamaaasahang katuwang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kongreso sa pagsusulong ng bagong Pilipinas sa pamamagitan ng pamumunong nakatuon sa resulta. Samantala, naniniwala rin ang Nationalist People Coalition o NPC spokesperson at kinatawan ng Quezon na si Representative Mark Enverga na magpapatuloy ang pamumuno ni Speaker Romualdez sa Kamara. Ipinahayag niya rin na wala siyang alam na nais lumaban kay Romualdez. Buong suporta naman ang ipinararating ng National Unity Party o NUP para sa pananatili ni Speaker Martin Romualdez bilang bahagi ng layunin na ipagpatuloy ang adbokasiya ng Administrasyong Marcos para sa Bagong Pilipinas. Ayon sa NUP, ang pamumuno ni Romualdez ay susi upang maipasa ang mga panukalang batas ng administrasyon na naglalayong maghatid ng mataas, inklusibo at pag-unlad ng bansa. Princess, bagamat wala pang nakatakdang formal public ceremony, inaasahan ang buong paghayag ng suporta bago ang pagbubukas ng 20th Congress sa Hulyo. At yan muna ang latest. Balik sa'yo dyan sa studio.
Maraming salamat, Kate Renya.